Jam, ikaw na next.
Pakilala mo naman. Pakilala mo naman.
Next si Jam Jam.
Kinsa man na, Nay? Kaila ba ka ana?
Naila, kaila ba sa kuha?
Microphone.
Si kuan.
Si Ading.
Eh, Jam Jam. Jam.
Oo, si Jam Jam ko. Anak ni Tata og ni Japet.
Hain naman yan na nag-eskwela?
Sa kuan, sa Ramon ko nag-eskwela. Sa Ramon. Dara sa Pioneer gud sa may Plaza Banda.
Ako na po sunod na.
Dinhi Danggas? Ah. Na ayaw nga makagraduate ka.
Salamat.
Eh, kuan pa.
Nay, Nay, paano mo kayo mag-graduate? Nagdula-dula man nagpalikod na?
Dula-dula balin maka.
Wag, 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 wag doon, wag doon. Malalim na masyado doon. Mamaya, mag-ano kayo, ha? Dahil magsalita daw kayo isa-isa doon. Kay Lola. Magsalita kayo kay Lola isa-isa. Lahat na apo, magsalita. Tanan, lahat. O, lahat. Sila na una.
Unas!
Pero iba yung start.
Wag,
wag, wag, wag, wag doon, wag doon. Malalim na masyado doon. Mamaya, mag-ano kayo, ha? Dahil magsalita daw kayo isa-isa doon. Kay Lola. Magsalita kayo kay Lola isa-isa. Lahat na apo, magsalita. Tanan, lahat. O, lahat. Sila na una.
Unas! Oy!
Sige na, sige na. Sige na.
Ayaw niya.
Hindi. Okay lang yan. Hindi na masakit yan.
Ayaw ko katawa.